Brian, kanina pa wala kang kasama dito?
Opo.
Nung nakita ko nga na aalis at may pupuntahan ang dalawa kong hipag, si Emer at si Ate Jenny, napansin ko ang lungkot sa mga mukha ng aking mga pamangkin. Ayan, si Maverick, si Ashley, si Lance at saka si
Saan si mama mo?
Sana po pumunta po sa
Malay ko.
Dito sa Torres ata yun.
Mama mo yun sa akin, mama.
Santa Cruz, mama mo yun. Tatanong mo sa mama ng iba ba yun?
At nung nalaman ko rin na mag-isa lang si Brian sa kanilang bahay, ayan, agad namin siyang pinuntahan at sinamahan. At kitang-kita ko habang wala ang mga magulang ng mga pamangkin ko, ayan, kahit magsama-sama sila, malungkot pa rin talaga sila. Kaya binantayan ko sila kahit na may iniinda akong pasa at kaya ginagamot ko nga habang nagbabantay sa kanila. Yung nakikita ko dati na masayang masaya sila, pero ngayon alam ko na habang wala yung mga magulang nila, ayan, chine-check ko pa rin kung okay pa rin ba sila. Iniisip ko rin kung anong gagawin ko para maging masaya lang ang aking mga pamangkin habang wala ang mga magulang nila. At naisipan na rin nila mag-video okay, pero kitang-kita ko pa rin na kahit kumakanta sila, eh bakas ang lungkot sa kanila.
Napakwento pa kay na Tita Lani mo. Andiyan na? Kumain na kayo? Oh.
At binilhan ko na rin sila ng pagkain para maging masaya sila, pero bakas sa mukha ni Maverick na malungkot pa rin siya. Hindi ko na alam ang gagawin ko para maging masaya ang aking mga pamangkin habang wala ang kanilang mga magulang. Yung kumain na sila, kumanta, pero hindi ko pa rin makita na maging masaya sila. Hanggang sa nagutom na rin ako kakabantay sa aking mga pamangkin. Pareho kasi silang mama at papa nila ay wala sa bahay nila ngayon. Kaya ayan, ako ang nagbabantay sa kanila. Kasi yung mga papa nila, ayan, naghahanap buhay. Then yung mga mama nila, merong pinuntahang training ata. So ayun, ayan, hanggang ngayon matamlay pa rin sila. Kitang-kita kay Ashley, kay Eliza, pinagmamasdan ko talaga sila. Na hindi na nila alam ang gagawin nila. Umupo, ayan, pati si Ashley nahiga na ng ilang beses, nagpaikot-ikot na. Lahat na ng gadgets ay ginamit na rin nila para maibsan ang kanilang lungkot habang wala ang mga magulang nila. Bakit ba kasi napakatagal umuwi ng mga magulang nila? Kaya ayan, hindi ko na alam ang gagawin sa aking mga pamangkin. Pero ang totoo, wala lang talaga kaming internet sa bahay, kaya nagpunta kami dito sa kabilang bahay.